Hi guys! Welcome to my vlog. Samahan niyo po ako sa pananahi habang tayo ay magkukwentuhan. Wala lang, wala ko sa mga kwentuhan. So, yan, nananahi ako. Ang hirap maghanap ng trabaho. Ang hirap maging isang nanay. No? Isang nanay na handang bumuhay sa anak. Pero oh my God, ba't ang hirap? Ingay ha. Ang hirap ng buhay for today's video. So ayun, ako ay may apat na anak. Single mother. Single mother tayo ang peg natin ngayon. Dahil alam mo na, hindi maganda ang lola nyo. Kaya ipinagpalit, pero di masakit. And alam nyo ba, hmm? Nag-apply akong trabaho, kwento ko lang naman. Ang tagal. <laughs> Ba't ganun? Ang tagal. Ganun ba talaga pag nag-a-apply ng trabaho? Ang tagal? <laughs> Nag-aantay ba talaga ng mga one month? Almost one month? Ganun ba? Ganda kasi ng offer eh. No? So, ayun, single mother ako. Wala dito yung mga anak ko. Nandun sa side ko. Pero nasa akin silang lahat. So, kaya wala sila sa akin kasi nandun sila sa magulang ko. Sa mga kapatid ko. Kasi na maghahanap ako ng trabaho kasi yung dalawang anak ko mag-aaral na. So, need ko na talagang magtrabaho, no? At gusto ko sana company. Dahil maraming benefits si company. Nandun yung S S, PhilHealth, Pag-ibig, et cetera, et cetera. Para just in case na matsugines ang lola nyo, ay maku-, may makukuha yung mga anak ko. Diba, no? Kaya lang ang tagal. Gosh! Nung wala ka nang makain. <laughs> Wala na lahat. Ang tagal talaga, grabe. Naiinip ako. Wala na akong may content, kaya kukwentuhan ko na lang kayo. So, ayun. Naging single mother ako at the age of thirty years old. Yeah. So, thirty years old na ako, pero pagpasensyahan nyo na yung mukha ko. Pang kwarenta na talaga to. Pero thirty pa lang. thirty yung edad, forty yung mukha, sixty yung balakang.
So, yun guys. And uh, sa mga naging past ko, okay naman. Good. Hindi naman ako, hindi naman masama ang loob ko sa kanila kasi may mga naiwang souvenir. <laughs> Souvenir guys, no? Souvenir. Trophy. Yun. Nanalo po kasi ako sa Miss Awarding. <laughs> Sa pagiging nanay. And syempre, hindi naman perpekto ang lahat. Talagang may mga pagkakamali tayo sa buhay. So, tanggapin natin na nagkakamali ang lahat. Walang perpekto. Oh, diba? I-bash nyo ako. Charis lang. Charis lang. I don't know. So, yun nga guys, no? Ang tagal talaga ng aking ano, kasi nagustuhan ko yung offer nila eh. Kaya ako inaantay talaga. Kasi ten years contract. Tapos, pag wala daw late, walang absent, maganda ang performance. Diba, no? Yun naman talaga ang gusto natin. Trabaho, pera, trabaho, pera. Yun na lang ata nagpapasaya. Tapos, yun nga. So, itong ginagawa ko, extra job. Para pag humingi ng pera yung mga anak ko, may maiba aabot akong pera. Kasi wala sa akin, malayo sila. Hindi ko alam kung meron pa bang pagkain, gatas. Kasi nagagatas at diaper pa yung bunso. So, baby pa, eight months old. Ang panganay ko ay seven. So, need pa niya ng pagkain. Diba, hindi pa siya marunong. Yun lang. Gusto ko lang i-share sa inyo ang aking buhay ganap sa araw-araw, no? Nag-start akong mag-apply is July pa? July, basta two weeks na ata ngayon. Parang two weeks na, pero wala pa din. So, yun. Kung may alam kayo na, ano, nag-apply ako, no, sa ibang company. O, hindi ko naman yun itatago. Nag-apply talaga ako. Naglakad pa nga ako. Nag-live pa nga ako eh. Pero kasi ang, bakit ang daming requirements, no? Tsaka personal yung tanong. Tapos pagdating sa mga requirements, parang papahirapan ka pa. Parang sinabi nila sa'yo na, oh, eto requirements, wag ka nang magtangka pa dahil wala kang i-pangre-requirements, ano? So, nandun na tayo sa mangungutang tayo. Pero di ka pa nga sure eh, na kaya mo yung work kasi ang hirap talaga ng work, no? Pero wala ngang mahirap sa taong nagtsatsaga at talagang porsigidong mabuhay. So, yun lang. Gusto ko lang i-share sa inyo yung nangyari, naganap, para naman, no, Makilala niyo ako talaga. So, yun. Salamat sa pakikinig at panonood. Bye!